Dito sa Barangay San Juan, isang pangarap ang minsan nag-alab sa puso ng isang pamilya na naghahangad ng magandang buhay. Si Ate Janeth ay nagsumikap ng husto upang ibigay ang lahat sa kanyang pamilya. Ngunit ang kapalaran ay tila isang retaso ng tela. Minsan nag-alok ng kagandahan, minsan naman nagpapakita ng mga butas at luha. Sa gitna ng mga pagsubok, ang pamilya ay naghahanap ng paraan upang maitahi ang kanilang mga pangarap at sa tulong ng Sustainable Livelihood Program o S L P ng D S W D, ang kanilang pangarap ay nagsimulang magkaroon ng hugis. Paano binago ng S L P ng D S W D ang kanilang buhay at paano nila naitahi ang mga pira-pirasong kanilang mga pangarap upang makamit ang tagumpay? Magandang araw sa lahat ng ating manonood. Ako po si Director Aldrin Fermin ng Traditional Media Service ng D S W D Strategic Communications. Tunghayan natin ang kwento ng pag-asa at pagbabago sa buhay ni Ate Janeth.
Sa bawat hibla ng sinulid na ipinangtatahi sa mga piraso ng tela, unti-unti rin nabuo ang pangarap ng isang benepisyaryo ng Sustainable Livelihood Program o S L P mula sa Barangay San Juan sa Taytay, Rizal, na kilala bilang Garments at Woodworks Capital ng bansa. Makikita dito ang maraming negosyante ng damit, lalo na sa Taytay Market. Sa payak na pamumuhay namulat ang pamilya ni Janeth Cantaco. Napabilang din ang kanilang pamilya sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program of four Ps ng Department of Social Welfare and Development o D S W D.
Dati po kasi, ang bahay po namin dun pa sa kabila, isang maliit lang po siya na bahay. Tapos hanggang sa tulong din po ng D S W D, na pasok na nga po kami sa four Ps. Ang ginagawa po kasi namin, yung mga nakukuha po namin, inaano po namin sa negosyo. Noong nakaraan, nagtindahan po kami. Di, siyempre, tutubo rin po siya. Pero yung mga pangangailangan po ng mga bata, doon po namin siya inuhugot. Kumbaga, double purpose na rin po siya.
Tatlo sa kanyang anak ang naging four Ps monitored children ng kagawaran.
Dati, pabrika pa lang po kami nung hindi pa po ako nag-start talaga dito sa bahay. Yung sinasahod mo, halos kulang din. Kumbaga, talagang dumating din po sa point na hindi po maiwasan na nagka, ano, sa utang. Kumbaga, para lang po makasurvive. Kaya ayun po talaga yung naging ano ko na para magsumikap po talaga kami para makawala po sa ganong buhay. Talagang sipag at tiyaga kahit wala pong tulog, okay lang po. Talagang tinutukan po talaga namin siya.
Pero hindi doon nagtapos ang mga pangarap ni Janeth. Tumutok siya sa negosyo at bumuo ng sistema para mas mapalago pa ang kinikita sa pananahi.
Dati po kasi kumukuha lang po ako ng tahi sa mga subcon po, nagsasubcon lang din po kami. Hanggang sa nagkaroon po kami ng maliit na puhunan. Tumagal din naman po siya ng five years, okay din po hanggang sa mga nakapundar na po kami nitong mga bahay.
Pinatatag si Janeth ng mga pagsubok sa buhay, gaya na lamang ng magkasakit silang mag-asawa at ang pagkawala ng kanyang anak.
Mahirap po kasi dati, lalo po nung Ondoy. Kasi nung Ondoy talagang binaha po lahat, nagka-lepto siya. Dinala ko po talagang ospital. Hala, ang pera ko talaga nun is fifty pesos lang. Sabi ko, bahala na po. Sabi ko, ang importante, madala ko siya sa ospital. Yung mga bata, iniwan po namin sa magulang ko, sa Montalban. Tapos, pag napasok po ako sa trabaho, uwian ko nun ospital, iniiwanan ko siya dun sa ospital. Two months po siya dun sa ospital. Buti naman po nakarecover siya. Hmm, na-ospital po yung anak ko nung nakemo siya. Ilang buwan din po kami sa ospital. Naging gastos lang po talaga namin yung pang-araw-araw na yung mga bili-bili, mga laboratories. Pero yung bill po, lahat po yun nasakop ma'am ng ano. Kaya nga sabi ko nga po, naku, kung wala pong four piece, talagang hindi ko rin po alam kung saan kami makakaano dun sa anak ko na yun. Hindi po siya nakasurvive. Stage four na po siya na trace. Huli na po. Pagkamatay po ng anak ko, after one year, naoperahan naman ako sa kidney. Four piece pa rin po kami noon. Laking tulong din po nung pagkaka-opera ko na yun kasi nasa fifty percent lang po talaga yung nagastos namin. Kung wala pong four piece, siguro baon na po kami ngayon. Hindi na po kami makakabangon.
Nagpapasalamat po kami kay Lord at saka po sa aking asawa, sa, sa, sa mga anak ko na masisipag naman po, nakikinig naman po sila, at saka yung mga tao na nagtitiwala rin po sa amin. Yan po, nagpapasalamat din po kami sa mga, mga mananahi. Yung mga tao po na masali sa four P's, bigyan po nila na ng halaga yung binibigay ng gobyerno. Magsipag pa rin po sila para kasi po extra income na po yun sa four P's eh. Tuloy-tuloy mo yung pagtatrabaho mo. Dati naman po, wala. Di po ba?
Nagkaroon po kami ng kahit maliit na puhunan. Sabi ko nga po dun sa asawa ko, mag-start tayo kahit na maliit lang na puhunan. Ayun, sa awa naman po ng Diyos, nag-click naman po sa ano, nakapunda na rin po kami ng mga maraming makina. Tapos ito nga po, nakapagpagawa po kami nitong mga bahay. Tapos yung mga bata, okay naman po, nakakapag-aral naman po siya ng ayos.
Pero tila naging anghel ang kanyang anak dahil matapos ang malaking pagsubok ay natagpuan nila ang katuparan ng pangarap sa pagpasok nila sa Sustainable Livelihood Program.
Last year, nagkaroon po kami ng S L P. Nakakuha po kami ng fifteen thousand. Sabi ko po sa asawa ko, sabi ko tuloy na lang kaya natin uli yung negosyo natin na natigil. Tapos ang ginawa po namin doon sa fifteen thousand, bumili po kami ng mga, yung mga remnants po pinagtabasan doon sa kaibigan namin na may patahian. Minamano-mano ko po yun ang tinatabas po namin mag-asawa yun. Pagkatabas, tahi din po namin. Yung mga anak ko po, nagtitinda sa Tiangge. Nag-click naman po siya. Kaya nitong January, nag-usap nga po kami ng asawa ko. Sabi ko, ano kaya kung mag, ano na tayo ng tela na malakihan? Kasi kulang talaga po yung puhunan. May nahiraman po kami na nakakollateral yung isang paupahan namin. Dinagdag po namin sa puhunan. Hanggang ngayon po yun, tuloy-tuloy na po siya. Tapos hanggang sa nabawi na po namin yung hiniram namin puhunan. Tapos nakapunda na rin po ng mga makina. Ngayon, nasa fourteen na po yung subcon namin. Sa iba't ibang lugar po siya.
Napakalaking impact po nun sa buhay namin because nakakakain kami tatlong beses sa isang araw and then nag-aaral pa rin po kami up until now, and then napakalaking impact po nun para sa amin kasi hindi na po katulad nung dati na ano namin, magiging mangyayari sa buhay namin kinabukasan, ano kaya yung panibagong pagsubok na dadating sa buhay namin. Pero ibang-iba po ngayon.
Layo ng programang S L P na bigyang pagkakataon ang mga kwalipikadong individual, lalo na ang mga mahihirap, na magkaroon ng sariling kabuhayan.
Yung time na nag-implement kami ng twenty twenty-three, ang priority po talaga namin yung mga pag-graduate na po na four P's beneficiary at isa po dun si Ate Janet. Nagkaroon po ng asembleya at pinatawag po lahat ng beneficiary ng four P's na subject for graduating. So ipinakilala yung programa sa mga beneficiary and then after po nun, ah, nag-schedule na po kami ng series po ng mga training para po sa kanila. Sa dami po ng graduate po sa Pantawid at dumalo po doon sa paanyaya, doon sa orientation ng S L P, almost half lang po yung bumalik. So isa nga po doon si Ate Janet Cantaco sa bumalik po. Kay Ate Janet po, malaki po yung naging impact po sa kanya. Ah, una, mas nadagdagan yung puhunan niya sa pamamagitan po ng pagbibigay ng seeds capital sa kanya, mas lumaki po yung opportunity sa kanya na makapasok sa mas malaking market. Specifically po yung pananahi sa garments production po. At sa ngayon po, siya po ay nakakuha po ng malaking buyer po, ah, from China. Supplier na po siya ng malalaking businessman po na Chinese. Sa kasalukuyan po, nag-e-employ na po siya ng mga tauhan, mga mananahi na rin. Nakapag-employ na rin po siya. At sa kasalukuyan po, bukod po dun sa tahian niya sa Taytay, meron na rin po siyang tahian sa Montalban. So mas lumaki po talaga. Ma- malaki yung impact po sa kanya nung binigay po natin na Seeds Capital Fund from Sustainable Livelihood Program.
Sipag at tiyaga naman ang naging puhunan ng pamilya Cantaco upang hindi masayang ang pagkakataon na ibinigay sa kanila ng S L P.
Yung pagtatahi po namin, nakakada tahi ko po kasi talagang ipon po talaga kami ng ano, pundar po talaga kami kahit pa, paisa-isa po ng makina.
Sa hapon po is papasok ako, and then uwi ko po is six P M ng gabi. Then diretso na po yun, tutulong na po ako hanggang inaabot po kami minsan isang madaling araw na din po kasi sa sobrang dami din po. Napapagsabay ko naman po yung pag-aaral and then yung pagtulong po dito sa bahay.
Nakilala ni Janeth ang grupong Samahang Kababaihan ng San Juan, Taytay Rizal na naging tulay para makabilang siya sa mga benepisyaryo ng S L P sa kanilang lugar.
May seminar nga daw po sa S L P sa pagnenegosyo. Sabi ko, ay malaking tulong to yung seminar na to para matuto ako sa negosyo, para kung paano pagpapalago. Kaya malaking tulong po yung seminar na yun. Tapos nung pagkatapos po ng seminar na yun, binigyan nga po kami ng puhunan. Compare po dun sa pinagdaanan po namin na talagang nag-zero balance talaga kami nung time na yon. Talagang ngayon po, one year pa lang po, napakalaki na po talaga ng naipundar namin. Ito, nakapagpagawa na po ng apartment, up and down na po yung apartment. Yan. Sa Montalban, nakabili na rin po kami ng bahay at lupa. Eh, may tahian ko po siya ngayon. Nasa twenty-seven na rin po yung makina namin na ipundar. Tapos ilan na rin po yung mga subcon namin. Itong year na po talaga na to yung nakabawi po talaga kami. Kaya talagang pasalamat po talaga ako dun sa S L P na pinag-umpisahan po namin.
Hindi na pinalampas pa ni Janeth ang pagkakataon. Sinimulan niya ang pananahi para sa iilang kliyente hanggang sa nakilala niya ang malaking kliyente na nagbigay sa kanya ng oportunidad na palaguin ang kanyang negosyo. Ngayon, nakapagpundar na sila ng bagong sasakyan na pwede nilang gamitin sa lalo pang paglago ng kanilang kabuhayan, ang tahian.
Para po sa mga kasama ko na dating four piece, hindi naman po porket nasa baba tayo na hindi na po tayo pwedeng umangat sa buhay. Kailangan lang po natin ng sipag at tiyaga, tapos kailangan po natin matuto yung humawak ng pera. Na kahit po napakaliit na puhunan lang siya, pag nilagay niyo po siya sa negosyo, paikot-ikot po siya, hindi po natin mamamalayan, napalak-, napakalaki na po nito. Malaking pasalamat ko po talaga sa unang-una sa D S W D. Hindi lang naman po sa pera kami natuto sa four P's eh. Doon din po sa mga F D S namin, malaking tulong din po yun. Nagamit ko rin po yun sa pang-araw-araw namin pamumuhay.
Mula sa simpleng retaso ng tela, ang maliit na tahian ni Ate Janeth ay lumago sa labing apat na pabrika ng damit. Sa bawat damit na kanilang natahi, sa bawat batang nagsusuot ng kanilang mga gawa, ay para na rin niyakap sila ng tagumpay at pagmamahal ni Ate Janeth. Sa bawat sinulid na kanilang pinagtahi ay naglalaman ng kanilang pagsisikap, determinasyon at pangarap para sa mas maginhawang buhay. Ang kanilang tagumpay ay hindi lamang para sa kanilang pamilya, kundi para sa lahat ng mga batang magsusuot ng kanilang mga damit na magdadala sa kanilang pagmamahal at inspirasyon sa bawat sulok ng kanilang komunidad. Ako po muli si Director Aldrin Fermin na nagpapaalala na sa bawat hamon ng buhay, ang D S W D ay patuloy ninyong magiging kaagapay. Hanggang sa susunod na Martes, abangan muli ang isa pang kwento ng pag-asa at pagbabago.